Aktres na si Andrea Brillantes, isiniwalat na ang dahilan sa paglipat niya ng TV network mula ABS-CBN patungong GMA. Mainit na pinag-uusapan ngayon sa showbiz world ang tungkol sa kumpirmasyon sa network transfer ng aktres na si Andrea Brillantes mula Kapamilya Network patungong Kapuso Network. Ilang buwan lamang ang nakakalipas nang makumpirma ang kanyang opisyal na paglipat ng ibang talent management. Sa kasalukuyan ay nasa ilalim na ng bagong management team si Andrea, matapos ang mahigit isang dekadang pamamalagi niya sa Star Magic, ang talent management arm ng ABS-CBN Network. Nagpasya siyang lumipat sa veteranang talent manager na si Shirley Kuan, ang talent manager na siya ring nagmamanage sa career ng aktres na si Bea Alonzo. Ibig lang sabihin nito ay may kalayaan na si Andrea Brillantes na gumawa ng ibang proyekto sa iba pang TV network o production company. At ito ang dahilan sa pakikipag-ugnayan ng kanyang bagong handler sa GMA Network para sa isang posibleng partnership. Naging hudyat ng paglipat ni Andrea Brillantes ay ang biglaang pamamaalam niya sa teleseryeng FPJ's Batang Quiapo, at maraming insiders ang nagsasabing handa na siya para sa isang malaking hakbang sa kanyang career. Samantala ngayong araw ay naglabas na ng pahayag ang aktres na si Andrea Brillantes hinggil sa dahilan ng desisyon niyang lumipat ng TV network at umalis sa poder kung saan siya nag-umpisa at unang sumikat bilang isang artista. Sa kanyang naging pahayag, aminado si Andrea na ito ay sariling desisyon at para sa kanyang personal growth at change. Inilarawan ni Andrea ang kanyang paglipat sa bagong management at network bilang isang new era sa kanyang career na tumutugma sa iba pang mga pagbabago sa kanyang buhay. Maraming fans at supporters ang excited na masaksihan ang panibagong yugto sa showbiz journey ni Andrea Brillantes, at tiyak na magiging malaking hakbang ito sa kanyang professional at personal growth. Ang kanyang tagahanga at taga-suporta ay sabik na naghihintay ng opisyal na anunsyo, at ang tanong ng lahat ngayon, ano kaya ang unang Kapuso project ni Andrea Brillantes? Sino kaya ang magiging kapareha niya sa bagong teleserye? Isa lang ang sigurado, patuloy ang usap-usapan sa social media, at tiyak na magiging mainit ang mga susunod na araw para sa posibleng malaking hakbang sa career ni Andrea Brillantes. Manatiling nakatutok sa mga susunod na updates sa showbiz, dito lang sa pinaka-dynamic na coverage ng inyong paboritong celebrity news.